Kumusta mga kaibigan? Magandang gabi po sa inyo. Bali, papunta po tayo ngayon sa QUIRINO grandstand. Nandito po tayo ngayon sa may Burgos, sa may malapit po sa Roxas Boulevard kasi papunta po tayo ron sa pahalik po ng Poong Nazareno, ng itim na Nazareno kasi bisperas po ngayon ng prosesyon. Ito po mga kaibigan, yung ilan po sa paghahanda para sa prosesyon po para bukas. Ngayon pa lamang po talaga naman pinaghahanda na po nila nating mga Katoliko. Ito pong prosesyon po ng itim na Nazareno, talaga naman po dinadagsa dito po yan sa lungsod po ng Maynila. Dito po yan sa may QUIRINO grandstand po yung umpisa po mga kaibigan. Ito mga kaibigan, marami na pong nakaantabay dito ng mga ambulansya, mga fire truck, ganun po mga kapulisan po natin na talaga naman po nakahanda na po sila para po sa prosesyon po para bukas. Hindi lamang po yan, para pangalagaan din po yung ating kaligtasan ng mga deboto po na pupunta po rito. Ayan mga kaibigan, mga lods, kung inyo po nakikita, nandito na po tayo sa may tapat po. Ito mga lods, mga kaibigan, ang monumento po ni Jose Rizal sa may malaking bandila. Bale, ito mga lods, kung inyo po nakikita, talaga naman pong napakarami, napakadami pong tao nang gustong humalik po sa poon po ng itim na Nazareno. Ayan mga kaibigan, mga lods, halos paikot po yan ng nitong Luneta. Ang napakaraming tao po na yan sa may hotel, Manila Hotel, paikot po yan doon po sa may gilid po ng papuntang Ocean Park. Talaga naman pong sobrang dami po ng tao rito na halik po sa itim na Nazareno, sa po ng Nazareno. Kaya talagang kung pupunta po kayo rito, nako po, baka di ko po alam kung makakahalik pa po kayo dyan, makakapunta pa po kayo doon sa may itim na Nazareno na nasa grandstand po. Kasi sa totoo lang po, napakarami na po talagang tao po rito na napakaraming gustong humalik. At ang pila mga lods, mga kaibigan, di lang po isa, kundi talagang halos 10 pila po ata ito nandito sa may harap po ng may rebulto po ni Jose Rizal. Tapos pagdating po dun sa may grandstand, halos dalawang pila na lang po ata o isa kasi di po ako nakalapit doon. Pero yung nakikita ko po kanina ng paglapit ko sa may grandstand, halos talagang dalawa na lang po yung nandun na papunta po ron sa pahalik sa itim na Nazareno mga lods, mga kaibigan. Ngayon po mga kaibigan, bali talagang sobrang traffic na po rito sa may paikot po ng Luneta. Yung iba po dun sa may Roxas Boulevard, halos talagang sobrang traffic na po yan. Kaya asahan na po natin na maya-maya po isasara na po itong kahabaan po nitong Roxas Boulevard at sa paikot po nito.
At kahit na nagkakasala ka, mas lalo ka niyang minamahal.
Kasi sa napakarami po talagang pupunta na deboto kasi mamaya po madaling araw, umpisa na po ng prosesyon.
At nandoon po siya sa Abuyog Leyte at patuloy-tuloy pong tumutulong ang panong ni Attorney Puna Paralegal Quiapo.
Kaya talaga naman pong dinadagsa na po ngayon ng mga deboto ngayon pa lamang po na halos ganitong oras mga lods, mga kaibigan, mag-aalas 6 po ng gabi ngayon pong January 8, 2025.
Maraming maraming salamat po sa simbahan ng Quiapo at lalong-lalo na po sa mahal pong Jesus Nazareno.
Yan mga lods, mga kaibigan, napakarami na pong pumupunta rito, magpapamilya, magkakaibigan, tapos magkakasamang deboto.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Sobrang dami na po yan na nandito. Dito na po sila mag-aantay ng prosesyon po para bukas.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipi.
Tulong na mahal na po ang Jesus Nazareno. Sila po ay patuloy-tuloy na tumutulong sa kaso ng anak ko.
Ang paralegal po ng Quiapo. Ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw. Ang mabuting balita ng Panginoon. Tumingala siya kay Zaqueo at sinabi, "Zaqueo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa iyong bahay." Nagmamadaling bumaba si
Together, I trust you. I'm laying down my plans. I'm lifting up my hands. For you're the God who
At sa dulo, sa aking huling hininga, ay hindi na muling
Ama Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong ginamanay, sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin.
Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Palakpakan muli natin ang ating mahal na Poong Jesus Nazareno.